Ayan mga ka Noypi, malapit na tayo sa falls na yon, na Maranum Falls. At sana nag-enjoy kayo sa ano, sa vlog ko ngayon na adventure yung video natin ngayon, di ba? Mga pasyalan, mga tourist spot dito sa Pangasinan. So tara na mga ka Noypi sa Maranum Falls. Let's go!
Alright!
Ay, binigay ba yung kwan natin?
Hmm. Hindi na sila.
Ganda rin maligo dyan, oh.
Hmm.
Libre pa. <laughs>
Oo, libre yan. Oh, dito na lang.
Dito na pala.
Lalakad na lang tayo.
Ano, Pangasinan tour?
Pagod na ako.
Pagod ka na.
Pero kakayanin pa natin yan.
Sila pa yung ano nakita natin sa taas kanina sa Sky Plaza.
Uwi na kami.
Ingat, ingat.
Bye-bye po.
Dapat naligo rin kayo, ante.
Oo nga, dapat naligo na.
Yung mga bata tsaka ito naligo.
<laughs>
Mahirap. Bawal ang alak, bawal pagkain.
Ah.
Ah, para maalagaan talaga yung ano dun.
Sige, ingat. Ingat kayo.
Ingat, ingat.
Bye-bye!
Ingat.
Ayos yan, okay pa ito.
So, bago pumasok dito, i-check pa yung mga bag para ano, wala daw pagkain, ganyan, mga inumin, yan. Bawal dito sa ano, Maranum Falls.
Takot ko bro.
Ay, bangin na yan bro, ang lalim mo.
Nakakatakot oh. Benta ka na mo. <laughs> Diretso ganun oh.
Diretso ka na sa tubig niya.
Baka mas ano to bro, mas malamig yung tubig kaysa doon sa ano.
Ganun mo.
Ay, oo, siguro.
Hmm. Diretso diretso.
Ayan. Shoutout nga pala kay Mrs. Ayan, gusto niyang puntahan to eh. Sa susunod na lang, pupuntahan natin to.
Sayang.
Kayang-kaya ni Mia yan na makakyat dito. Ayan, sama kayo sa amin mga ka Noypi.
Alright!
<laughs> Ano yan? <laughs>
Let's go!
Pangasinan Tour! At syempre si Brando.
And Brando Tour!
<laughs>
Salin po sa tour.
Ayos, gala-gala.
Parang tumalon na dyan eh.
Bagsakan mo. <laughs> Di naman malalim yung tubig.
Oh.
Dati ko is yung daan dito masikip lang, ikalahati lang siguro nito.
Dati?
Ang kalahati lang, oh.
Ah, nakapunta ka na rin dito dati?
Oo.
Sabi nga nila, makitid daw talaga bro.
Ngayon malapit na. Wala pa.
Oo. Talagang
Hindi pwede magsabay ang dalawang tao eh.
Tricycle kasya na eh.
wala pa.
Dati.
Talagang pinaganda na nila, no.
Okay.
Siguro sa susunod yan, sementado na yan.
Oo nga. Papahabain pa na ng daan dito.
Oo. Kasi bangin na talaga yung babagsakan mo dyan, mga ka Noypi, oh. Ayan, yung mga bundok. Para makita nyo naman, di ba? Siyempre, tinutur ko kayo dito sa ano, sa Natividad, Pangasinan. Kasama natin si Pangasinan Tour.
Alright.
<laughs> At si Brando TV. <laughs>
Pwede!
Pwede, no?
Pwede! Bagay!
<laughs> Brando TV. <laughs>
Tayo.
Malapit na.
Kapit na.
Naligo ka, ante? Hindi. Maliligo ka, bro.
Wala akong dala brong ano, pamalit.
Ganyan na, basa-basa. <laughs>
Para yung nagantong tayo, no.
Oo. Ayun, nakashort ka lang eh.
Ikaw naka-ready ka na.
<laughs> Na-experience yung ano, yung maglakad ng ganito.
Ito hindi pwede sa gabi, walang ilaw.
<laughs> Oo. Ayan. Malapit na siguro. 10 to 15 minutes daw sabi nung kanina. Sarap maligo doon sa baba, ano.
Malayo pa?
Sarap maligo dyan, oh.
Sarap dyan, bato-bato.
So, dadaanan nyo pa to mga ka Noypi. Yung bakal na hagdan. Papuntang heaven. Ayan, makitid na yung daan dyan, oh.
Dito ang daan dati.
Experience talaga, di ba? Thrill. May thrill. Santong, aakyatin mo yung mga malalaking bato eh.
Dapat pala sa bago dito. Sa mga to eh.
Ayan. Ayan mga ka Noypi, malapit na tayo sa falls na yon, na Maranum Falls. At sana nag-enjoy kayo sa ano, sa vlog ko ngayon na adventure yung video natin ngayon, di ba? Mga pasyalan, mga tourist spot dito sa Pangasinan. Ayan. Kailangan mong mag-trail ng ganyan eh. Ayan oh. Andun pala yon. So, be careful. Ayan. Hagdan na naman. Ang lakas ng huni ng tubig. Kailangan talaga mag-ingat kayo pag aakyat kayo dito. Saka, bawal na bawal yung mga pagkain dito. Inumin. Ayan. Para maiwasan yung mga ganyang basura. Ayan na. Bro, ang ganda, di ba?
Quality bro ah. Yan ang nature.
Ayan. Kahit hindi man kayo makapunta dito, sa pamamagitan ng aking video, makikita yung ganda ng Maranum Falls. Ayan o. Paliparan mo, bro. Nandun pala yung falls.
Ang ganda, di ba? Siguro ang lamig ng tubig niyan.
Ayun.
Malalim din kaya yan, no?
Ang lalim yan. Parang meron pa dun, oh.
Ganda maligo, bro.
Di ba naubos yung tubig na yan?
<laughs> Bali yung daanan niyan, yan, sa gilid lang. Papunta doon. Sayang mga kanoypi, wala kaming damit na dala.
Ganda sana kung
Oo nga, nakaligo rin sana dito sa Maranum Falls.
Dala lang namin sarili namin eh.
<laughs> Sarap maligo dyan sa baba.
Hangin.
Ang ganda doon mga kanoypi, oh. Siguro malalim yan, no, sa kanyang binabagsakan.
Babaw lang yan, Koy.
Ah, mababa lang.
Hmm.
Naligo ka na dito?
No, matagal na.
Ah, matagal na.
No, matagal na.
Hindi masyadong kalaliman din, no.
Oo. Pagbabaran lang talaga.
Oo. Ayan, oh. Enjoy na enjoy sila mga kanoypi, oh. Ayan, si Pangasinan Tour magpapalipad ng kanyang drone. At hingi na lang tayo ng footage niya sa kanyang drone. Para naman makita nyo yung ganda ng kalikasan dito sa Pangasinan. Natividad.
Ayan. <laughs> Enjoy naman, no? Kahit hindi naligo.
I'm going home.
<laughs> Uwi na tayo.
Uwi na kami.
At sayang.
Gusto ko pa rin talaga kanin, kainin ah.
Oo. Sayang, di nakaligo mga kanoypi.
Parang nabusog ako na.
Buti pa sila ate, malamig yung tubig ate.
Ay, sobra po.
Hindi pa kayo nakaligo kayo.
Ang sarap.
Oo, buti sila nakaligo.
Tayo hindi. Mag-hi muna kayo sa vlog namin.
Oh, hi mo na ate. Taga saan kaya ate?
Muñoz po.
Muñoz.
Nueva Ecija.
Muñoz. Ay, ang layo.
Oh, layo din oh. Nakarating pa sila dito sa Natividad. <laughs>
Pangalawang beses na po namin dito.
Oh, ibig sabihin talagang na-inlove ka dito.
Ay, pangalawa na. <laughs> Try nyo rin yung Antong Falls. Napunta nyo na yon?
Hindi pa po.
Season, sa season naman yun.
Sa Season Pangasinan. Mas malamig yung tubig doon ate.
Malamig doon.
Ice water.
Sobrang lamig doon. Ang layo ng narating nila, ano?
Oh.
Yung Ecija pa. Kaya meron naman doon sa ano ah, yung sa Gabaldon ba yun?
Gabaldon.
Meron din po sa amin, kaya lang pag ganito, walang tubig.
Ay, walang tubig.
Ay, ganon?
Pinsal Falls po.
Oh.
Oh, ganon ba yun?
Malapit lang.
Naiil ninyo pala doon ate, no?
Ninyo.
Mga anong buwan po? Punta ka naman po doon.
Ano po yun?
Ayan, matarik na naman na ano. Nalalakarin natin. Pabalik doon sa ano, pinagparkingan ng motor. Ganyan po yung dadaanan nyo para marating nyo yung ano, yung falls na yon na nakita nyo kanina. Hindi naman gaanong katarik mga kanoypi. At sabi nga nila, mas maganda na daw ngayon yung daanan kaysa kumpara dati. Maganda, maganda boss. Maganda yung lugar nyo dito. Oo. Ayan. Nandito na rin tayo mga kanoypi sa ano, pinagparkingan ng motor.
Ang init ng upuan.
Init.
Ano dito sa malilim?
So ayan mga ka Noypi, alis na rin kami dito sa Maranum Falls. At yan, si Pangasinan Tour at si Brando TV. <laughs> Ayos no.
Bagay, bagay.
Yung kanyang Aerox na bagong bago.
Brando TV.
Yun. Soon may vlog na rin yan.
Support nyo. Support nyo siya.
Oo. Ayan, let's go. Full setup ah. 54. Buti na lang nakasama na naman ako sa gala ni Pangasinan Tour mga ka Noypi.
Alright.
At hindi pasada vlog yung content na naman natin. <laughs>